Good morning, guys. Good morning, good afternoon. Open box tayo from Amazon. The smiley face. Ganda ng box na. Parang drawer. Parang gawa-gawa lang yung box eh. <laughs> Tada! Ay, hindi. Parang napunit siya. Open the door. Parang napunit siya. Kasi meron siyang ano eh. Hindi. Box niya talaga pala. Kasi naka-close siya dito eh. Napunit lang siya. Tada! Another wheel, another wheel. Para sa scooter na hindi magamit-gamit. <laughs> So, naka-plastic pa siya. Ayan, meron pa siyang tag. May plastic, may tag pa. Plus, napadala na ganito. Alam nyo ba guys, ikatlo na namin to. Sa sobrang hirap ipasok nito, nasira namin yung dalawa. <laughs> Tapos ikatlo na to. Nawa tama yung pagkakabili niya. Bakit maliit yata to? Talagang yung dating binibili niya malapad. Ito manipis. Para madali lang ilagay. Yung mga pinagbibili niya dati malapad eh. Nasaan na ba yung sample na yun? Lapad na nito, manipis oh. Para may pagkakaiba yung dalawa. Nipis niya oh. Pag isusukatin mo hanggang dito lang. Tingnan ko yung... Wait lang. Oh, bye guys. Yun na lang muna. <laughs> Yun na lang muna ngayon. So, ano to? Scooter, tawag nito, gulong ng scooter niya na maliit. Yan lang. Hindi ko alam kung magkano price. Pero yung alam ko nung last, 30 plus. Ewan ko to. Yun lang guys. Bye-bye.